Doon agad diretso ni Snoopy, oh. Uy, si Papa gulong, uy, uy, uy. Papansin sa papa niya, oh. Ayun, oh, unti-unti. Oh, di ba? <laughs> Unti-unti, oh. Ah. Gusto niya talaga makipag-arutan. Hindi niya nakaharot si Peanut nung kagaya kay Panda kasi nga nagagalit sa kanya. Oo. Parang ang gara nga guys eh. Wala, naramdaman, ngayon, naramdaman ko na na ako na lang ulit mag-isa. Sabi ko, ala, di pa pala ako nagluluto ng pagkain ko mamaya. Parang ganun. Kumbaga, ayun, bahala na. Wala talaga tayong kasama. Anyong. Tambay tayo kasama sila. Snoopy? Snoopy? Hmm. Peanut, tara. Peanut. Tara na. Tara na, Peanut. Oo, ako lang mag-isa dito. Isang limang araw. Ah, halos two weeks. Pag walang pasok tayo lang. Peanutsu! Dalawa. Peanut! Dalawa. Psst. Tara na, tara na. Makatulala lang eh. Papahinga yan. Ha? Papahawa ka na? Peanut. Dalawa. Snoopy. Snoop Dogg. Kumusta? Excited na ako mapaliguan. Sana guys kumain siya yung kagaya kahapon. Talagang pagbusog kasi yan, wala, malayo na yan, hindi yan lalapit. Peanut! Ah, ilawa. Hmm. Psst. Peanut. Hmm. Peanut. Hmm, bili, bili, bili. Kailan mo huliin? Mamaya. Basta bahala na kung may time na mahuli, ganun. Depende kasi kahit pilitin mo naman kung walang time, yung parang walang saktong moment na mahuhuli. Yam yam anyong. Basta nandito lang yung tali. Peanutsu! Five days pa naman tayo eh, na walang pasok. Okay lang yan kung anong saang araw. Pag nahuli natin mamaya, di maganda. Pag hindi, bukas. Pag hindi pa rin, bukas. Pag hindi.
Peanut. Oh, pumunta siya ngayon, guys. Kasi kakapakawala ko lang kay Peanut. Ay, kay Snoopy. Sabi ko, ba't lumalabas si Snoopy? Lumabas sa pinto. Pagtingin ko, hawak ko kasi yung pagtingin ko, sasalubungin niya yung papa niya. Ang galing ah. Ang galing ni Peanut, sakto ah. I-trap mo, hindi mo matatrap yan. Mm. Peanut! Papahinga pa kasi yan eh. Yung isa. Snoop! Snoop! Snoopy! Shh! Snoopy! Tara! Peanut! Uy! Tara dito kasi! Peanut! Rinara, is it Korea? Yeah, it's Korea. Snoopy! Ganyan ginagawa ni Peanut kanina, nakahiga eh. Snoopy! Snoopy! Tara, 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 tara. Ay, lumapit si Peanut eh. Peanut, Sue. Gina, magluluto pa ako eh. Wala na akong pagkain mamaya eh. Buti na lang prito lang yung pinuto ko. Pritong sausage. <laughs> Ayun talaga binili ko para madali lang lutuin eh. Farm. <laughs> Ay, oo nga pala, nag-farm siya kanina. Pero ang linis niya ngayon, oh. Paano ginawa niya? Peanut! Tara dito! Kulitin nga natin. Tara dito. Ah. Hmm, bili. Hmm. Hmm. Ah, bili ah. Hmm. Hmm. Gusto mo malapit pa sa'yo eh. Oh, gagalit siya sa anak niya. Rrrr. Pag may kaagaw, nagagalit. Hmm. Ikaw naman, Snoop. Tagsawa ka na sa ganyan eh. Huwag mong gagalitin mo papa mo. Tara.